Ayan, pupunta naman tayo. Dito muna daw tayo sa halo-haloan. Maliwanag ang buwan.
So, tapos na tayo kumain ng lomi. Ngayon, itatry naman natin yung Agatas Halo-halo.
Liam's Lomi House sa bandang likod.
Meron din silang mais con yelo, at saka saba con yelo, at saka kung ano pang mga pastry at saka dessert. So, meron nga doon sa likod pero gusto namin itry at makita yung physical store.
Parang tabi-tabi bahay yung Agatha. Ayan, pupunta naman tayo. <laughs> Dito muna daw tayo sa halo-haloan. Maliwanag ang buwan.
Tapat lang to ng Liam's Lomi House.
Agatha.
And pasok na tayo dito sa store nila.
Pasok tayo.
Maliit lang naman. Coffee shop. Tapos may mga bread, pastry, ensaymada.
Walnut tarts.
Ayun, kumuha nga pala ako nung Spanish bread. Tapos nandito yung mga sweets nila. Yung lecheron. Kumuha ko niyan. Saka yung cheese bar. Para nasa taas. Yun, cheese bar. Mango graham. At saka yung leche flan. Ayan, o-order na tayo kay ate. Nagsabi naman tayo na kukunan siya habang nag-order ako. Pinahintulutan naman nila ako mag-video record. Ayan, so kailangan mamamaalam tayo guys ha. So sa kanila naman, meron naman akong pahintulot. Yan. Order na tayo. So ang in-order ko dito ay isang leche flan. Tapos yung mango graham, yung lecheron, yun yung parang leche flan na may leche flan sa ilalim, macaron sa taas. And then, yung cheese caramel bar. At saka, ano pa ba yun? Ah! Yung Spanish bread. Ayan. Pwede din naman bumili ng halo-halo dito. Doon na lang kami bibili sa Liam's ulit. Kasi maliit lang yung store. At medyo dumadami na yung tao. Ayan, trinay ko na agad yung lecheron. Masarap.
Kaano-ano ni Liam si Agatha?
Magkapatid po ang owner ng Liam's at ng Agatha po. Yung Liam's po ay anak po ng owner.
Eh si Agatha.
Anak po ng meat shop.
Na?
Ito pong katabi.
Ah, yung meat shop.
Parents po ng Agatha at Liam.
Pero relative sila,
Ah.
Apo.
gano'n. Hindi sila magkapatid?
Magka
Hindi, joke lang. <laughs>
Nililito mo eh. Oh, ito mo.
Ulit, ulit. <laughs> Ulit, ulit, ulit.
Tinetest ka niya kung attentive.
Hindi, practice lang yun. <laughs>
Okay.
So, magkapatid sila.
Yung owner po ng Liam's at ito pong Agatha ang magkapatid.
Yung owner.
Bali yung Liam's po ay anak po ng owner.
Anak ng owner. At anak nun sa kabila.
Yes po.
Okay. Bye, te. Thank you.
Para ma-follow nila yung ano mo.
<laughs> Yan, dito tayo sa stall nila. Sa yung kaninang lomi, ganyan. So, prepare ni ate yung halo-halo. Tapos yung isa,
Yung halo-halo nila, in fairness, nasa 16 ounce na cup, yung usual na 16 ounce.
kasi since parang same price lang siya, pinag-mix ko siya ng saba at saka yung mais.
So, in order ko dyan ay yung mais con yelo sa kasaba. Pero, pinagmix ko siya, sabi naman ni ate pwede. Kasi, pareho lang naman daw ng price. So, parang half ng mais, half ng saba. Tapos yung isa, umorder ako ng halo-halo. Ayan, nilalagyan na ni ate ng evaporated milk.
Ayun yung leche flan nyo rin po yan, ano?
Yes.
Yung tinitinda na, wow. At may parang 2 scoops pa yata ng ube. Kaya rin gumagawa ng ice cream.
Yes po, sir.
Oh?
Homemade.
Homemade ice cream, eh.
Yes po. May mga kitchen staff po kami.
Saan? Saan po nabibili sa Agatha din?
Hindi po siya available sa amin. Pang halo-halo lang po siya.
Ah, gano'n. Ah, hindi siya tinitinda. Oh, sige, matikman natin yung homemade ice cream. Pero na Agatha to.
Po?
Si Agatha din yung parang gumagawa ng ice cream.
Yes po.
Ah, okay.
Ayan na nga, excited na kami tikman to. Tama-tama sa mainit na panahon.
Tapos yun yung tinitinda nilang leche flan.
Masarap.
Masarap.
So what did we buy?
Lecheron.
Ilang piraso leche ron, tapos yung caramel bar ba yun? Tapos yung leche flan. Tapos yung mango graham mo. Tapos sabi nila, yung ice cream nila,
Ang halo niya, ganyan na, oh.
Kinukuha ko may ibabaw lang.
homemade. Pang halo-halo lang yun.
<laughs> Ibabaw lang kaya.
Kinukuha niya, ibabaw lang.
Sana itinda nyo to. Ang sarap nung ano, no, nung ice cream.
Tinda nyo na yan.
Sarap.
Kanila rin pala yung Agatha, no?
Pwede naman.
Ayan, sa wakas uwi na rin kami. So, nagdala tayo ng ibang mga pasalubong. Yan. Actually, <laughs> tayo lang din naman kakain nito. Kaya sige, tara na. Safe travels na sa atin. You belong to me. So, ayan guys, di ba? May binili tayo dun sa Batangas. Yung Agatha. Ayan, kita ba yan? Kita. Parang feeling ko kita naman. Yan, Agatha. So, bumili tayo ng leche flan. Try na natin. <laughs> Ayan, so, kuha lang ako nito. <clears throat> Pero ito din yung ano eh, leche flan na ginagamit nila sa ano, <clears throat> dun sa halo-halo nila. Ayan. Ooh, putol. Tikman na natin. Alam mo, firm siya. Parang, ako ko, feeling ko may gelatin. Pero parang wala. Ano? Kalambot. Ito maganda. Medyo parang yema siya na ano. Pero leche flan. Masarap. Yung ibang leche flan ito may kalamansi, pero ito wala. Sarap. <laughs> Tapos ito, mango float. May mangga graham yan. Mango graham. Try nga natin ito. Ayan. Yeah. Marami layers ng graham. May cream. May mga bits ng mangga. Usual, pero Okay na rin. Sarap. Then kunin natin yung ano. Ang dami. Kakakain na namin ng lunch eh. So, ito yung pinagmamalaki nilang macaron na may parang leche flan. Actually, tinikman ko na to doon eh. Macaron na may leche flan. Nirep ko to eh. Ewan ko, dumidikit na yung ano, yung papel. So, ayan siya. Ayan yung ilalim. Ito, tikman na natin. Ngayon, no? Leche flan din sa ilalim, tapos yung macaron sa ano, macaron. Oo. Dagdagan pa natin ng leche flan. Ano ba to? Cheese? Caramel bar? Hanapin natin yung ano yung pangalan niyo ulit. Para siya may caramel, may cheese. Para alam niyo yung cheese pie, guys. Yung para siyang pizza na cheese. Ganun yung lasa. Ayun kasi. Tama na. Tama na. <laughs> Kain. Nagustuhan ko talaga yung ano, yung leche flan. Tapos yung ano, yung natatandaan ko rin talaga yung ice cream nila. Sana itinda nyo to. Ang sarap nung ano, no, nung ice cream.
Oo.
Sabi nila homemade lang yun para sa halo-halo. Masarap kasi, hindi daw nila tinitinda yung ice cream na yun. Yung parang ube ice cream nila na itinatap sa halo-halo. Hindi siya tinitinda. Last bite. Yung Spanish bread, mix. Medyo matigas na yung bread. Hindi ko alam kung nabigay sa amin bago o ano. Tapos yung feeling niya, ewan ko, parang sa akin kasi gusto ko yung matamis eh. Ganun. Hindi pa niya na-cover yung buong ilalim ng ano. No. Actually, yan, tingnan natin. Alam ko meron pa ako dito. <laughs> Ah, ito pa pala. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Okay. So, kasi apat na piraso siya. Kita ko sa inyo. So, ayan. So, medyo dry lang. Medyo dry lang siya. Tapos yung feeling niya, hindi ko alam kung bakit. Masarap naman sana.
Hindi ko alam kung kulang siya. Matigas na yung bread. Oh, ayun lang. Ang Spanish bread, na-expect natin. Kasi favorite ko talaga yung Spanish bread eh. Eh, ayun. Sakto lang sa mga gutom. <laughs> Pero sayang ah. Huwag tayo mag-aksaya. Ito na yung mga tinake out natin. Agatha. Yan. Agatha. Pero ito, <clears throat> the best para sa akin. Leche flan. Shoutout sa ano, sa <clears throat> pinsan ko.
At dito na nga nagtatapos mga inaanak sa video natin. But don't worry, marami pa tayong mga videos na ilalabas.
Kasi siya din gumawa ng leche flan. Ilocano.
Mga napuntahan natin, nakainan, na-experience.
The best yun. Dalawa kong pinsan.
Ayun.
Si Ate Feli,
So, thank you very much mga inanak. Grabe, busog na busog na naman si Ninong.
si Ate Elma.
<laughs> Excuse me.
Shout out sa inyo. Thank you guys.